Tay, magandang hapon. Magkano yun, tay?
Ah, basahan.
Magkano basahan mo?
Ano? Oh, 15.
15.
Mainit.
Pang ano, pag kaldero. Ito.
Yung kawali, gano'n.
Oo.
Mainit yung hawakan.
15.
Oo. Ayan, hawakan ng gano'n.
Ah.
Maski na yung tanganan ng mga lugaw-lugaw, yung malalaking bato.
Oo.
Yan. Kaysa naman sa ganito gagawin sos ang isa.
Tingnan ako, tay. Ito, yan tay, magkano? 2. Ito tay, 15.
Oo, dalawa.
Ito itong dalawa.
Puhunan ko riyan, 10. Ha?
10 ang kuha mo, tay. Di 5 piso lang tubo mo.
Oo. Talagang gano'n.
Oh, God.
Eh, siyempre.
Taga saan ka ba, tay?
Nabili ko ro sa dulo. Yan.
Oo.
Ito, doormat. Doon sa tala ako.
Ah, tapos binabike mo lang, tay.
Tala, tala. Oo.
Linggo ngayon, tay, di ka nagpapahinga?
Ha?
Linggo ngayon.
Eh, mamimili muna ako tapos para di, oh, bukas naman pag alis ko sa.
Benta ulit. Ah. Piling ko to, tay, dalawa. Nagmerienda ka na ba, tay?
Hindi, okay lang.
Eh, kasi nakita ko tubig lang yung ininom mo eh. Tara, merienda muna tayo, bili tayo tinapay.
Okay na yun. Okay lang.
Gano'n mo nakatagal to ginagawa, tay?
Ha?
Gano'n nakatagal?
Tagal na. Ah, may 5 taon na mahigit.
5 taon? Maganda naman ang kita, tay.
Eh, kung marami kayo titinda.
Oo.
Dito, ang tubo ko dito, 15, 20, ganyan.
Sige, tay, hawakan ko. 15.
Ngayon, dito naman, yung 5, 100, tatlo 100 ko binibenta.
Ah, magkano lang din yung kita? Konti lang.
Kunti lang.
Sa maghapon, tay, nakakamagkano ka naman, tay?
Minsan, ano, hindi pare-pareho kasi,
Pero hindi naman nasisiro, tay. Hindi naman nasisiro.
kailangan ko pambili ng pagkain ng aso, yung dog food. Kailangan ko sa pusa. Oo, maaaring kinakain na rin yun. Pagkain ng aso, pagkain ng pusa, isa lang.
Ah.
25, 1/4 yun. Pagkain ng kalapate, 12.
Ay, marami kang alaga.
Oo, kanin tsaka ulam na bibili na ako ng kanin. Dalawang kanin, 20. Tsaka leeg ng manok, gano'n.
Ay, marami kang alaga pala.
Oo, araw-araw yun.
Kalapate.
Kaya kikilos at kikilos ako.
Kailangan.
Ito, bibili ko nga nito.
Opo.
Andiyan, maraming gumagawa yan. Doon, sa dulo. Dire-diretso yan dahil pababa yan. Yung papunta ko rito, yan, pataas yan. Lakad.
Oo nga.
Dire-diretso.
Tay, bilhan kita ng tinapay, tay, para may merienda ka mamaya.
Wala.
Oo. Tay mo lang ako, tay. Pagbilan.
Maraming hassle yung ibig sabihin.
Naiinggit sa ano ko eh, sa ganito negosyo.
Naiinggit?
Oo, yung malakas daw akong kumita.
Sino sabi?
Yung nagtitinda ng sigarilyo ron sa may Holiday Island.
Ha? Oo.
Mayabang. Huwag daw akong dadaan doon.
Bakit naman?
Teritoryo niya raw yun.
Eh, sigarilyo naman ang paninda niya, sa'yo basahan.
Oo, yun na nga eh. Naiinggit nga na may tinda rin daw siya ng basahan, nakalagay lang sa bulsa, ganyan.
Ay, nako. Eh,
Hindi naman ako nagtitinda, dadaan lang ako roon papunta ng Benigno Aquino High School o kaya ng Silanganan. Galing ako sa Canlaon.
Eh, bawal ka na dumaan, tay.
Oo.
Ba? Eh, paano yan? Di ka na dumadaan doon.
Kahapon. Hindi, dumadaan ako.
Eh, huwag mo na lang patulan, tay, pag ganun po. Kaya mo na lang pag ganun, tay, at ano yun?
May parang may,
May something.
yun nga, siya raw si Batang Quiapo.
<laughs> Yun lang, eh.
Coco Martin.
Pag ganun, tay, huwag mo nang patulan, alam mo na.
Hindi ko na nga pinapatulan eh. Kaso ayaw akong tigilan.
Ayaw ka tigilan din, basta.
Kumbaga sa kwan, parang natutuwa siya na asar ng matanda.
Ay.
Tipo, sige na.
Tay, wait lang, tay, ha? Tay, pasalubong mo sa mga apo. At sa akin, pasalubong ko din sa mga chikiting. Mainit pa.
Mainit nga.
Oo, sarap yung tinapay niya.
Sarap nung tinapay nila na yan. Mabili yan kahit ganyan lang.
Oo.
Mabili tinapay nila.
Sarap. Ano pangalan mo, tay?
Maraming salamat dito ha.
Oo, walang anuman, tay. Naghahanap ako ng bilihan ng ano, gulong.
Nang
Yung mga segunda mano ba? Wala ka bang nadadaanan dito ba na, tay?
pag meron, Mang Nanding, ng marami nga niya sa Banawe.
Ah, sige, ano pangalan mo, tay? Baka magkita ulit tayo. Mang Tatay Nanding. Ay, oo, malayo <laughs> naman. Sige, tay, ingat ka, tay, ah.
Sige, oo.
Ingat po.
Pag meron, mahirap yun. Yung mga ng gulong ng sasakyan.
Pangsasakyan, tay. Oo. Ingat, tay, ingat po. Yan si Tatay Nanding. Yan, at dumiretso na si Tatay Nanding. At ako naman mga buddy ay naghahanap po ulit ng gulong mga buddy kasi mahirap. So napansin ko nga lang din si tatay na pag hinto ko kanina, eh, uminom siya ng tubig, yan niya.
At medyo pagod. Binigyan ko na lang ng papasalubong niya sa mga apo niya. Eh, maliit na bagay lang mga buddy, hindi natin naman na pinapangalandakan yung mga ganong bagay na nagagawa natin, pero masarap lang din kasi sa pakiramdam mga buddy na ganun. May mga ganong lolo na talagang nasisikap pa rin. Hindi ko siya masyado nakausap mga buddy, gawa ng hindi ko na inabala si tatay kasi kukuha pa daw siya ng ano niya, paninda niya. Alright. So yun. Yan sa ating mga buddy at happy Sunday sa ating lahat. Alright. Kumain na po kayo? Gusto niyo pong pagkain, Nay? Pagkain? Si nanay mga buddy. Bigyan natin pagkain. Ito may dala pa ako dito mga pagkain mga buddy. Lagi ako may dala. So nadaanan ko siya kanina. So bibigyan natin ng pagkain. Ito na yun. Nay, kain po kayo. Ah, inom po kayo tubig. Ano yung dala niyo, Nay? Damit? Opo. So, yun. Dito na mga kanay, ha? Ingat po kayo dito, Nay. Opo. Opo. So, paano nakagawa tayo ng kabutihan ulit mga buddy at uwi na rin tayo. Tapos may nakita pa ako sa matanda dun mga buddy kanina. So, bigyan ko rin siya ng pagkain mga buddy. Ah, tagos. Ah. Tubig. <laughs> Ah? Tay? Ah, sige, tubig tayo. Inom kayo tubig. Kain nga tayo, ha? Ah. So, ayan, nabutan na natin pagkain si tatay mga buddy. Na hindi nasusukat. Sa liit o laki, may bibigay natin mga buddy. Eh, para sa iba mga buddy at malaking bagay yan mga buddy. Ah, yun. Salamat sa walang sawang suporta at yun mga buddy. Ano na tayo, focus na ulit tayo sa pagmimisyon.